Isang higanteng lapu-lapu, nahuli sa Antique, umabot ng isandaan at walumpu't pitong kilos, inabot ng limang oras bago naiahon mula sa dagat. Ang karagatan ng Pilipinas ay talagang mayaman sa mga lamang dagat at patunay na dito ang iba't ibang isda na nahuhuli ng ating mga mangingisda. Dalawang beses na rin nakabingwit ng malaking isda ang ating mga mandaragat. Una na dito ay ang higanteng lapu-lapu sa Palawan na may timbang na umabot sa isandaan at dalawamput tatlong kilos. At nitong Hunyo naman ay isang napakalaking lapu-lapu na naman ang nahuli sa Antique na may timbang na isandaan at walumpu't pitong kilos na nabingwit ni Rex Vega Junior ng Antique. Dahil sa magkasunod na higanteng isda na nahuli ay tinatayang marami pang giant lapu-lapu ang nasa karagatan ng bansa. Ang unang higanteng isda ay nahuli umano noong May three, twenty twenty-two at ito ay naibenta ng mahigit labinsyam na libo. At nitong ikadalawamput lima ng Hunyo ay nahuli ni Rex ang mas malaking lapu-lapu na talagang napakalaking biyaya para sa kanyang pamilya. Ayon pa sa isang Facebook post ng tiyahin ni Rex, hindi umano naging madali ang pagkuha sa kabuoang timbang ng isda dahil hindi nga ito kasya sa timbangan. Hindi kasya sa timbangan ang isda. Ayon pa sa caption ng post ni Rhea Vigo Davidson asterisk, kaya kailangan umanong hiwain ang isda para makilo ito at malaman ang saktong timbang. Ulo ay limampung kilos. Lamang loob tatlumpung kilos. Laman ay isandaan at pitong kilos. Total ay isandaan at walumput pitong kilos. Ani Rhea. Dahil sa sobrang laki nga ng huli ni Rex ay hindi agad naiahon ang isda mula sa dagat. Daily routine na po ni Rex na during nighttime ay humuhuli po siya ng isdang meret or galunggong para ipain sa madaling araw sa kanyang bingwit or hook at itali sa bolsa. So nung napansin niya na may kumain sa pain niya ay sinikap niya pong iahon ito, ngunit hindi po niya kinaya kasi lumalaban po yung catch niya. Around five P M nila naiangat yung isda at laking gulat nila nang makita ang higanteng lapu-lapu, kwento pa ni Rhea asterisk. Dahil sa sobrang laki ng lapu-lapu ay maraming tao sa kanilang bayan ang nagkagulo. Pinagtulungan nilang hilain sa dalampasigan yung isda at doon na nagkagulo ang mga tao dahil sa bayang ito, never pa sila nakakita ng ganon kalaking isda.
Aniya ang laman daw ng higanteng lapu-lapu na umabot sa isandaan at pito na kilo ay naibenta sa isang negosyante ngunit hindi na binanggit kung magkano ito na ipagbili. Samantala, ang ibang mga parte ng isda na natira ay pinaghati-hati naman sa mga taong tumulong kay Rex na maiahon ang isda. Napag-alaman din na nakatanggap pala ng batikos si Rex mula sa ibang netizen sa pagkakahuli ng higanteng lapu-lapu. May mga nagtanong din umano kung bakit hindi ito ibinalik sa dagat. Well, the fact is, hindi sinasadyang mahuli or hulihin ang giant lapu-lapu na yun dahil ang baits naman talaga ay sinadya para sa blue marlin or yellowfin tuna or tangig lamang. Nagkataon yung lapu-lapu ang nabingwit. After almost five hours of struggle na makuha or maiahon ang nasabing isda ay patay na itong naiahon sa tubig after almost six hours, so, sa palagay nyo kaya maibalik nyo pa yon sa tubig? Paliwanag naman ni Rhea sa kanyang hiwalay na post noong ikadalawamput pito ng Hunyo. Ayon pa sa tiyahin, tanging pangingisda ang hanap buhay ni Rex at mayroon pa itong tatlong anak na binubuhay.